Nakipaghabulan sa mga pulis ang isang rider na nasita sa checkpoint sa Quezon City. Yun pala kasi ay may dala siyang marijuana. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Hannibal Talete.
Ayaw niya ipa-verify.
Ilabas mo! Ilabas mo! Pakita mo lang naman. Pakita mo lang naman eh.
Ilang minutong tumagal ang pamimilit ng mga pulis sa rider na ito na nasita sa Comelec checkpoint sa Aurora Boulevard kahapon. May dala kasi siyang paper bag na ayaw niyang ipausisa sa mga pulis. Sa huli, napilitan din siyang inilabas. Pero bigla naman siyang kumaripas ng takbo para tumakas. Nakipaghabulan pa nga siya sa mga pulis pero sa huli na corner din. Ang laman pala kasi ng paper bag ay 1 kilo ng marijuana na may street value na 120,000 pesos. Galing pa raw ng Antipolo ang droga at binabagsak sana sa lugar.
Pagkuha niya doon, papatungan niya, tapos meron siyang buyer dito sa Quezon City. Ang tawag sa kanya ay parang retailer. Ibig sabihin niya, kukuha siya ng item, tapos ibibigay niya sa isang tao, papatungan niya, tapos yung bahala na yung tao ngayon na mag-distribute. So lumalabas na para siyang middleman.
Ikalawang beses na palang makukulong ng suspect sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Tumanggi nang magbigay ng pahayag si Kuya na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Binulaga naman ng isang lalaki at kasama niyang magpapahinga lang sana sa ilalim ng tulay ng bangkay ng babae sa ilog ng Barangay Bilibiran, Binangonan, Rizal. Ayon sa barangay, dayo ang biktima at wala ring natagpuang kahit na anong pagkakilanlan ng babae. Sa kwento ng ilang residente sa mga otoridad, nanghingi raw ng damit ang babae para may magamit pagkatapos maligo sa ilog. Pero maggagabi na raw ay hindi pa ito bumabalik kaya hinanap na. Ayon sa otoridad, posibleng inatake ng epilepsy ang biktima habang naliligo sa ilog. Sabi pa ng barangay, napapansin na nilang palakad-lakad ang babae sa kanilang lugar ilang araw bago ang insidente.
Buhay, buhay. Ko pa nakita yan noong linggo. Doon sa may tapat ng bahay ng aming konsyal, doon siya inabot ng epilepsy. May sakit na ano, kumbaga parang nangisay siya. So, yun ang hinala na binigay kong impormasyon doon sa ano, na may sakit nga yung babae na epilepsy.
Sa sino mang nakakaalam sa kanyang pagkakilanlan, ipagbigay alam lamang sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.